Eh, padaanin mo para madaan namin dyan.
Walang daanan dito.
Tao kami dito. Tao kami dito.
Paano ka nga? Nang-iwan sila ng harness pa eh. Padala ka pa isa.
Arnest, padala mo na Arnest. Arnest, dala mo na Arnest. Boss, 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 boss.
Boss na, boss na. Okay, okay. Sabit na yung crane?
Sus, daming tanong. Push na. Hindi naman ikot yan, ito lang head. Ikot.
Hindi na ikot yan.
Tulak lang yan, hindi naka-disconnect naman yan.
Oh, ayaw mo bumaba eh.
Live is live. Parang guhit-guhit yung cellphone ko yan. Oo, ganyan lang talaga siya.
Ayan.
May ano?
Yung pangalawa.
Shackle, wala.
Ito, may shackle siya.
Oh, may lifting eye doon. Doon meron yan.
Meron yan, lifting eye. Doon sa...
Dito sa dulo, dito magpantay.
Oh.
Diyan, meron pa dyan.
Doon pa, meron pa yan. Natakpan yan ng lupa.
Hindi, magaan kasi yan doon ba eh?
Ha?
Magaan yan doon ba dahil mas mabigat to eh.
Hindi magpantay ito.
Wala na, hanggang dito lang.
O sige. Yan, dyan.
Oo, hanggang dito lang yung ano niya.
Oh, yan. Andito kasi yung bigat niyan. Yan, walang ano yan dyan eh.
Kaya nga, pag dito lang yung
Mabigat kasi itong cutting head eh.
aangat mo dito yan, maiwan. Yung binaba, ganito to eh. Yung binaba.
Oh, dyan.
Sige. Kung ano yung ano?
Ay. Ay, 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 ay.
Op, op, ya.
Ha?
Eh.
Wala na dadaan.
Sige, bane.
Hmm? Sagad na.
PAPA LON Vlog.
Oh.
Ayan mo na yung vlogs niya, Papa Long. PAPA LON Vlog.
Wala pala akong helmet.
Naiwan pala yung helmet ko to.
Helmet mo, basta.
Ha?
Wala nang mainit.
Okay, siyempre. Nandito ako sa site eh.
Tanggalin na yan.
Ano? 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 Doon sa dulo, may ano?
Yung pangalawa.
Shackle, wala.
Ito, may shackle siya.
Oh, may lifting eye doon. Doon meron yan.
Meron yan, lifting eye. Doon sa...
Dito sa dulo, dito magpantay.
Oh.
Diyan, meron pa dyan.
Doon pa, meron pa yan. Natakpan yan ng lupa.
Hindi, magaan kasi yan doon ba eh?
Ha?
Magaan yan doon ba dahil mas mabigat to eh.
Hindi magpantay ito.
Wala na, hanggang dito lang.
O sige. Yan, dyan.
Oo, hanggang dito lang yung ano niya.
Oh, yan. Andito kasi yung bigat niyan. Yan, walang ano yan dyan eh.
Kaya nga, pag dito lang yung
Mabigat kasi itong cutting head eh.
aangat mo dito yan, maiwan. Yung binaba, ganito to eh. Yung binaba.
Oh, dyan.
Sige. Kung ano yung ano?
Ay. Ay, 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 ay.
Op, op, ya.
Start na ako? Ha?
Eh. Wala na dadaan.
Sige, bane.
Hmm? Sagad na.
PAPA LON Vlog.
Ano, nakalabas na yung ano.
Oh. Ayan mo na yung vlogs niya, Papa Long. PAPA LON Vlog.
Ito wala pala akong helmet. Naiwan pala helmet ko to.
Uy, mas lang na.
Helmet mo, Bustan.
Ha?
Wala pala helmet. Wala naman helmet.
Okay, siyempre. Nandito ako sa site eh.
Tanggalin na yan.
Ano? Ano? Ano?